Na. Go. Inani pag naligo, kalma lang imong lawas, dili nimo ipabugaat, pagaan lang para mulutaw. Ah, siya oh.
Para sa dagat ito.
Pagaan lang nimo imuhang lawas para mulutaw.
Para sa dagat ba niya mamakang isda.
Ambot lang kay mulutaw man gyud ko.
Para sa dagat dito niya mamakang isda.
Oh. First, pero na kong langoy.
Buang isda ito mamaak.
Naligo ra ko, nilangoy ra ko diretso, way nagtudlo. Way, walang nagturo sa akin. Lumangoy lang ako diretso, walang nagturo sa akin. Ganito lang, oh. Lumutang lang ako. Walang nagturo. Basta, nung first time ko naligo, lumangoy ako ng malalim. Malalim na malalim talaga. Mga thirty. Basta ang lalim doon sa kantil. Yun, first time ko naligo. Walang nagturo sa akin. Basta, lumitaw lang ako ng lumitaw. Oh, ganyan oh. Oh, ganyan. Ayan. Hmm. Ganito pag lumangoy, oh, ganito. Ganito. Kapay-kapay mo lang yung kamay mo, yun lang. Then, ganun yan yung paa mo. Oh. Kaya lang mababaw dito. Gusto ko yung malalim. Maya-maya punta ko dun. Malalim na malalim. Ayan. Thank you. Bye-bye. <laughs> Thank you. Ligo na ta. Oh. Ayun ang kameraman. <laughs> Si Yuyo. <laughs>
Kurog.